Sa harap ng kanyang mga followers at subscribers, siya si Nana Pelucas o The Grandma in Wig. Suot ang kanyang tumatak na kulot na wig, makapal na kilay at malaking salamin. E marami talaga yung naaaliw sa kanyang nakakatawang mga pasaring sa mga politiko at mga kartel, maging sa mga drug lords doon sa Mexico. Well, sa tunay na buhay, siya nga si Leslie Ann Pamela Montenegro. Hindi lang siya basta-basta na YouTuber, isa rin siyang mamamahayag.
Secretaría de Gobernación uh-huh. Y es lo que se le dice un órgano desconcentrado, o sea, es una, un nivel de actuación con el cual nosotros pertenecemos a la Secretaría.
Satire nga kung tawagin ang kanyang content, pabiro ito pero malaman nga at may pinatatamaan. Kalimitan mga tiwaling politiko at minsan ay mga malalaking tao gaya nga ng mga businessman at kung minsan nga ay mga bayolenteng drug lords pa. Well, ewan ko kung may ganito dito sa atin. Pero sabi nga nila, masakit ang magsabi ng katotohanan. February five, two thousand eighteen, habang nasa loob nga ng restaurant kasama ang kanyang asawa, dalawang armadong lalaki ang lumapit sa kanila at walang ano-ano'y pinaputukan si Nana Pelucas ng hindi lang isa o dalawa kundi tatlong beses. Matapos nito, mabilis silang tumakas palabas nga sa restaurant na iyon. Hinala ng asawa ni Nana Pelucas, si Samuel Manuzuri, may tinamaang malaking tao ang kanyang misis kaya nga siya ipinatumba. Pero syempre ang tanong, eh sino nga kaya ang taong ito? Nakilala ang mamamahayag na si Nana Pelucas dahil nga sa kanyang mga satirical contents kung tawagin tungkol nga sa korupsyon at sa politika. Taong two thousand twelve nang simulan niya nga ang paggawa ng ganitong mga content. Kung papanoorin nyo nga yung kanyang mga video, talagang nakakatawa yung mga ito. Yung tipong nagkukwento lang siya ng pabiro sa kanyang mga manonood ng mga obserbasyon niya sa mga nangyayari nga sa kanyang paligid at malimit nga eh, nasasagasaan niya doon yung mga tiwaling politiko. Dahil nga sa dami ng mga nanonood sa kanya, eh talagang masasabi na maraming mga Mexicano nga yung nakaka-relate sa kanyang mga content. Well, kung gusto nyo itong dalawin, El Sillon ang pangalan nga ng channel nitong si Nana Pelucas. Nag-interview din si Nana ng mga politiko sa kanyang channel. Marami ring mga politiko yung uh, nagpapa-unlock naman sa kanya. Alam nyo, sa tingin ko ano eh, eh talagang uh, mahusay yung ganitong uri ng uh, pamamahayag niya kasi nakakapag-share siya ng mga makabuluhang impormasyon sa mga manonood niya pero sa paraang alam niyo yun, engaging and nakakatawa nga. Marami kasi ngayon eh, pinipili na nga lang manood, diba, ng mga nakakatawa at engaging kaysa nga manood ng mga yung tinatawag na straight na balita at mga makabuluhang content. Kaya magandang uh, Hybrid itong ginawa niya kumbaga. And sa Mexico, eh malakas din ang issue doon tungkol nga sa korupsyon. Maraming uh, mga tiwali, sabi nila. Kaya nga patok na patok sa masa yung mga pasaring talaga ni Nana Pelucas sa kanila. Kaya naman labis-labis din talaga yung naging panghihinayang nila sa naging pagkawala nga ng isang matapang na gaya niya doon. Ilang buwan na bago nga paslangin si Nana Pelucas, mabalik tayo dun sa kanyang kwento. Isang video yung linabas niya kung saan nga pinasaringan niya yung mismong mayor ng kanilang lugar. Napakarami niya kasi umanong mga pangako na hindi pa nga natutupad pero makapal daw. Nagbabalak raw kasing tumakbong senador. Quote end quote. This is not face didn't even have enough support for re-election and now he thinks he'll become a senator. Well, matapos nito ay humalakhak siya talaga ng husto. Alam niyo kung first time ka talagang manonood sa kanya, baka nga sabihin mo, eh sobra naman siya. Pero that's her way of exposing corruption nga. Ganyan talaga yung mga content niya, puro mga paglalabas nga ng baho. Parang ang style nga eh, minamarites niya yung mga kurakot na politiko pero may basehan naman yung mga sinasabi niya at talagang totoo naman. Pero dahil nga sa talas at tapang ng kanyang mga content, eh, maagang natapos nga yung kanyang buhay. May nasagasaan siyang tao na hindi nga nagustuhan yung pag-real talk na ginawa sa kanya. Isang abogado nga doon yung lumutang at nagsabi na mga kartel umano yung salarin dito sa nangyari nga kay Nana Pelucas. Ilang araw umano kasi bago siya pinaputukan sa loob nga ng restaurant kasama yung kanyang mister, eh nakasagap umano siya ng sensitibong impormasyon tungkol nga sa isang drug cartel at posible umanong isisiwalat niya ito sa kanyang channel. Kaya nga dahil doon, eh pinatumba na umano siya ng grupo para nga mauna na siya. Walang kartel naman na itinuturong gumawa ay ang Independent Acapulco Cartel doon din sa kanilang lugar. Pinaniniwalaan din na ang leader nga na si Javi Daniel Cervantes Magno umano ang nag-utos nga na iligpit itong si Nana Pelucas. Pero, pero taliwas naman ito sa pahayag ng mismong asawa ni Nana. Wala umanong nabanggit ang kanyang asawa na may nalalaman siyang sensitibong impormasyon tungkol nga sa mga kartel. Humingi ng hustisya ang asawang si Samuel Manuzuri at nakiusap rin siya na huwag umano isisi sa mga kartel ang nangyari nga sa kanyang asawa dahil nilalayo umano sila nito sa investigasyon. Naniniwala si Samuel na may kinalaman nga sa politika, kaya pinaslang ang kanyang asawa. Pero August two thousand twenty may update. Mahigit dalawang taon matapos ngayong nangyari kay Nana, isang hinihinalang lieutenant ng drug gang nga ang inaresto para dito sa kaso. Marami pa rin sa mga sumusuporta pero ni Nana ang hindi nga kumbinsido sa nangyaring investigasyon. At hanggang ngayon nga, limang taon biruin nyo matapos nung malagim na sinapit niya, Eh, umuusad pa rin yung kaso. Alam nyo, hindi ito bagong bagay dun sa Mexico eh. Between two thousand to two thousand twenty-two, well, this is facts and figures. Isandaan at limamput pitong mga mamamahayag doon yung ipinatumba na at malimit sa kanila, hindi talaga nabigyan ng hustisya. May ilan mang mga nilitis pero yung bagang puro mga hitman, yung mga galamay lang, hindi talaga nahuhuli yung mismo mastermind niya na marahil malalaking tao syempre. Ay, buhay nga naman, diba? Grabe. Well, with that, sana po again eh, nagustuhan nyo yung ating kwentuhan. Alam ko, alam ko bitin ito pero wala tayong magagawa dahil hanggang dyan pa lang yung update tungkol nga sa kasong ito. Hindi man pwedeng mag-imbento tayo. And salamat po muli sa mga nakasama namin sa nakaraan nating mga kwentuhan. Thank you so much po for watching. And uh, once again, ako nga po muli ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsasabing, aha, may bago na naman ako nalaman. See you next time. Goodbye.